Anong meron dito?
Alam ko may tropa dito eh. Sige, abante mo.
Ano ba ito, tra?
Abante mo pa. Dun sa bilog. Sige. Sige. Dito, dito. Tara, tara, tara. Lang. Lang, lang, lang. Hold up to, taas kamay. Hold up to. Taas kamay, huwag kang malikot. Babarilin kita. Huwag kang malikot. Huwag kang gagalaw, ha? Pag yan, binaba mo, babarilin kita sa ulo. Putik na baril yan. Bawal mahaba sa daan.
Puta.
Oh, makulit. Makulit ka. Baba mo yan. Baba mo yan.
Kinakawat mo ako ah.
Baba mo yan. Hold up to. Taas kamay mo. Hold up to.
Ang lakas ng tama pa.
Hold up to.
Ako pa talaga na pagtripan mo ah.
Wala akong kilalang iba dito eh.
Tangina. Sige, sige.
Kagagalaw ha.
Babalikan kita. Tignan mo. Subukan mo lang.
At tinatakot mo ko. Baka gusto mong barilin kita dito.
Oh, gago. Oh, barilin mo na ako. Bago ang lahat. Bahala ka. Sige, ubusin mo lahat yan. Pag di mo binalik yan, tignan mo. Nagmamakaawa ka talaga sa akin.
Ano gagawin mo?
Inubos mo talaga.
Sure ka dyan.
Inubos mo talaga. Sige, putok mo na.
Huwag kang aalis dyan.
Putok mo na. Pag di mo pinutok yan. Pati pera ko inubos mo.
Putok ko.
Sige. Oo, putok mo. Putok mo.
Gusto mo.
Oo. Pag pinutok mo yan, ah.
Ito, tandaan mo. Ito, tandaan mo ha. Pag to, naalala mo pa, patay ka na. Pag to, naalala mo, ewan ko lang. Tang ina, ganda ng baril mo, Glock. Putang ina.
Ito na, bobo.
Ewan ko lang kung maalala mo pa to, patay ka na. Siguro di mo naman to maalala, no? Putik na yan, nakalak pa.
Tangina, ubos yung 30. Mapagtripan tayo.
Di mo binalik yan.
Uy, may dala ka pa panty, lala. Ano to?
Patay tayo, patay tayo. Mapagtripan tayo. Kaya wag tayo magpapaniwala sa kahit kanino eh. Yo, salamat sa heart. Hintay lang tayo ng mga ilang minuto. Maputukan talaga tayo, naputukan eh. Salamat sa heart. Ubos ang lahat ng inipon. Dapat pala nilalagay natin sa sasakyan. Yung bida pa yung napagtripan.
<laughs> Yung bida pa yung napagtripan. Dahil pambihira naman. Salamat, amiga. Napagtripan tayo eh. Pero nabaril tayo sa ulo kaya wala tayong maaalala. Pero ubos lahat ng gamit ko. Oh.